Hi guys, what's up? Magandang umaga sa atin. Another vlog na naman for today kasi kukuha tayo ng mga lakatan. Bibilhin natin yung lakatan sa farmers at ibibenta natin kasi naubusan na po tayo ng mga lakatan. Kaya samahan niyo ako sa aking pagbablog guys. Paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel and please watch this video guys. Thank you guys. Ito yung Buhay Negosyante. Laban lang tayo. Hi guys, magandang umaga po sa atin. Another vlog na naman for today. Ayan guys, nakarating na rin tayo sa pagkukunan ng mga lakatan. Actually guys, tumawag ako kahapon ni Uncle kung meron bang lakatan na makukuha ngayon. Kaya sabi niya is titignan niya muna kung meron bang makukuha na lakatan. At yun, tumawag kanina si Uncle nakin na may lakatan na makukuha. Kaya pinuntahan ko na dito para before tayo sa di pa tayo maninda is kukunin muna natin una yung mga lakatan. Kasi mas importante ito sa atin kasi pa wala na rin yung mga lakatan ko at wala akong maibenta din sa baba. Kaya yun, binili ko na yung mga lakatan ni Uncle. Ang gaganda ng mga lakatan ni Uncle. Kaya yun talaga, bilhin natin yung mga lakatan sa farmers para makatulong din tayo. Maka-income rin sila, maka-income rin tayo. Kaya share-share na lang po natin. Yun po guys, yung mga lakatan nila Uncle is kumbaga pa pinutos talaga yan, alagang-alaga talaga. Binabantayan po nila yan kasi maraming mga kawatan dito sa amin. Na uso po ang kawat dito sa mga fruits sa amin dito guys. Kaya yun, binabantayan nila ito ni Uncle kagabi. Kaya pinutol na nila yung mga lakatan para maibenta na natin, para wala na silang bantayan. Kasi nai-stress talaga sila dito guys kapag nagbabantay sila kasi madami talaga kukuha nito. Kaya yun guys, kaya binibilisan na namin sa pagtitimbang at pag-arrange ng mga lakatan para ma-deliver na doon sa amin. Kaya pagkatapos dito is magtitinda pa rin ako. Kaya yun po guys, tiyaga-tiyaga na lang tayo. Kaya yun, kahit mahirap, kahit kapoy, kaya nilalaban pa lang natin para hindi yung mawala yung kapital natin guys. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga talaga tayo dito sa ating pagkukuha ng mga lakatan. Tiyaga-tiyaga lang po. Pagkatapos nito is magtitinda na ako dayon kasi marami din akong mga dragon fruit doon na mga product na akin pang i-arrange guys para magre-ready na po para sa pamaligya sa farmers market sa baba. Kaya yun, tulungan lang natin yung sila uncle sa pag-arrange na at sa pagtitimbang nito para mabilis tayong matapos nito guys, kasi magtitinda pa talaga ako ngayon. Kaya hindi lang po ito ang gagawin ko. Kaya tinatiyagaan-tiyagaan ko na lang. <laughs> Kaya yun, laban-laban lang po. Laban-laban lang po guys sa pagninegosyo. Kaya yun, laban-laban lang talaga. Dili lalim magnegosyo kapag nataob yung kapital mo. Yan po guys. Kaya sila uncle, oh, sa ilang mga produkto nila nga mga lakatan is kumbaga pa sinasacrifice nila yan kasi sabi ni uncle sa akin is kumbaga pa binabantayan nila yan within 24 hours sa pagbabantay sa kanilang mga lakatan kasi madami pong magnanakaw sa kanila guys. Kaya sinasacrifice nila para hindi makuha sa magnanakaw yung mga lakatan nila. Kaya tinawagan ako kanina ni uncle na may lakatan na kasi hago-hago talaga sila sa pagbabantay nila nito guys. Kaya ganyan talaga guys, nilalaban mo talaga yung mga pananim mo at mga negosyo mo. Kaya yun, kaya huwag tayong mawala na pag-asa kasi diyan naman tayo makaka-earn eh. Kaya yun guys, kaya minadali na namin sa pag-arrange doon para makapagbenta na rin ako guys kasi kumbaga pa taas na yung sikat guys, almost 9 AM na. Kana binibilisan na namin. Kaya yun, dito na lang po tayo. Salamat sa inyong paglantaw nito guys. Paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel. Huwag niyong kalimutan nga mag-subscribe guys. Baguhan lang po ako sa pag-YouTube pero nilalaban ko guys. Yan po guys, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-upload sa ating YouTube channel. Yan po guys, salamat.